And lastly, number 3, depend on God. Magdepende ka sa Diyos. Sabi sa Ikalawang Hari 18:7, ang Panginoon ay kasama niya saan man siya magtungo, ay nagtatagumpay siya. Siya ay naghimagsik laban sa hari ng Assyria at ayaw niya maglingkod sa kanya. Pinagpala ng Diyos si Hezekiah dahil ipinagkatiwala niya ang lahat ng area ng buhay niya sa Diyos. Sabi sa talata ay kahit saan siya magtungo ay nagtatagumpay siya. Kaya nga ang tanong ay, ano ba ang ipagkakatiwala natin sa Diyos? Una, depend on God for your security. Iasa mo sa Diyos ang iyong seguridad. Sabi sa 2 Kings 18:7, ang Panginoon ay kasama niya. Narealize ko na hindi humingi ng tulong si Hezekiah sa kanyang pamilya, kaibigan o ibang bansa. Bakit? Kasi ang Panginoon ay kasama niya. Narealize ko na ang security ni Hezekiah wala sa dami ng kanyang mga kawal. Wala din sa dami ng kanilang kayamanan, kundi ang security niya ay nasa Diyos. Sa Diyos siya nagtiwala. In fact, sabi sa verse 5, siya ay nagtiwala sa Panginoong Diyos ng Israel. Narealize ko na ang desire talaga ng Diyos ay samahan yung mga taong sa Kanya ay umaasa. Halimbawa, si Noah, sinamahan siya ng Panginoon sa loob ng arko. Si Abraham, sinamahan ng Panginoon sa Mount Moriah. Si Moses, sinamahan ng Panginoon nung ito ay nasa disyerto habang pinapangunahan niya yung mga Israelita. Sinamahan din ng Panginoon ang mga Israelita habang sila ay naglalakbay sa disyerto. Si David, sinamahan din ng Panginoon nung siya'y nakipaglaban kay Goliath. Si Elijah, sinamahan din ng Panginoon sa Mount Carmel. Tapos kasama din ni Daniel ang Panginoon nung siya ay tinapon sa kulungan ng mga leon. Sinamahan din ng Panginoon ang tatlong kaibigan ni Daniel nung hinulog sila sa apoy. Sinamahan din ng Panginoon ang kanyang mga alagad nung sila ay pinipersecute. Sinamahan ng Panginoong Hesus si Pablo nung siya ay nakakulong. Sinamahan ng Panginoong Hesus si Apostle John nung siya ay nasa isla ng Patmos. At hindi lang yun, kaibigan. Ito yung katotohanan. Kahit nasan ka ngayon, ay kung ikaw ay may relasyon sa Kanya, nanampalataya ka at tinanggap mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, siya ay kasama mo ngayon. Kaya kung ikaw man ay may pinagdadaan ng hirap sa buhay, ay patuloy mong ilagay sa Diyos ang iyong seguridad. Depend on God for your security. Sabi ni Craig Groeschel, never let the presence of a storm cause you to doubt the presence of God. Narealize ko kung sinisikap mong makilala ang Diyos, sinisikap mo palaguin ang pagmamahal mo sa Kanya, sisiguraduhin niya na magpapakilala siya ng lubos sa iyo at kikilos siya na may kapangyarihan sa buhay mo. Sabi sa Kawikaan 8:17, iniibig ko silang sa akin ay umiibig at ako'y natatagpuan ng humahanap sa aking masigasig. Yes, mahal tayong lahat ng Diyos ng walang kondisyon. Pero yung favor ng Diyos ay nasa mga taong nagmamahal sa Kanya. Sabi niya, matatagpuan mo ako kung talagang naghahanap ka sa akin ng masigasig.
Mahal ka niya, kaibigan, pero kung hindi ka masigasig sa paghahanap sa Kanya, hindi ka nagbibigay ng time na makilala mo siya sa pagbabasa ng Kanyang salita, ay hindi siya magpapakilala sa iyo. Bakit? Kasi hindi ka niya pupwersahin na hanapin mo siya. Aantayin ka niyang magkusa. Aantayin ka niyang bukal sa loob mo ang paghanap sa Kanya. Kaya kung ginagawa mo lang palang compliance ang pagsisimba, ginagawa mo lang pakitang tao ang paglilingkod para naman humanga sa iyo ang iyong nililigawan, sinasabi mo magpapa-convert ako para mapangasawa ko siya. Kaibigan, pag ganun ang attitude mo ay hindi mo matatagpuan ng Diyos. Papasok ka sa simbahan ng kung ano ka at lalabas ka ng ganun pa din. Walang pagbabago na mangyayari sa relasyon mo sa Diyos. At walang magbabago sa buhay mo dahil hindi ka naghanap ng masigasig. Minsan pag may nagpapapray sa akin na sana tuluyan na siyang magbago at makawala sa kasalanan, alam mo, hindi ko pinapanalangin na tanggalin ng Diyos yung kanyang pangangalunya. Kundi ang pinapanalangin ko ay magkaroon siya ng pagnanasa na hanapin talaga ang Diyos ng masigasig. Bakit? Kasi pag ginawa niya ito, ay magpapakilala ang Diyos sa kanya at habang nakikilala niya ang Diyos, ay ito naman ang magpapabago sa kanya. Unti-unti, habang nakikilala niya ang Diyos, ay lalago naman yung kanyang pagmamahal dito. At habang lumalaki ang pagmamahal niya sa Diyos, lumalaki din ang pagkamuhi niya sa kasalanan. At lumalaki din ang desire niya na sumunod sa Diyos. At habang nagpapakilala ang Diyos sa kanya, ay lalaki din yung pananampalataya niya sa Diyos to the point na ang security niya ay ang Diyos na mismo. Hindi na siya magtitiwala sa sarili niyang lakas at pangunawa. Hindi siya magtitiwala sa sarili niyang effort, kundi ang security niya ay ilalagay niya sa Diyos. May isang lalaki ang pumunta sa isang amusement park. Doon ay sumakay siya ng isang klaseng ride. Pagpasok pa lang nila sa entrance, nakita na niya ang nakalagay na sign na dapat ay iwan ng kanilang cellphone bago sumakay. Maraming mga signage sa paligid pero ini-ignore lang ito ng lalaki. At sa isip nito na kaya niyang protektahan yung kanyang cellphone dahil nilagay niya ito sa kanyang malalim na bulsa. Habang nakapila sila sa entrance ng ride, may nakalagay din na sign na kailangan nilang iwan yung kanilang cellphones. Pero ganoon pa man, hindi niya pinansin ito dahil busy siya sa pakikipagkwentuhan hanggang sa siya ay makasakay na. Siya ay nilagyan ng seatbelt, nilagyan ng strap sa paligid ng kanyang katawan na halos hindi na siya makagalaw. Then, maya-maya pa, umandar na yung ride. Umiikot ng umiikot ng umiikot, bumaliktad, and then tumayo, tapos biglang bibilis, biglang babagal. Mahabang oras sila nag-ride. At nang bumaba na sila, ay kinapa niya yung kanyang cellphone sa kanyang bulsa at pinagpawisan siya at namutla dahil Wala na yung kanyang cellphone. Na-realize niya na wala na rin yung kanyang mga business contacts, yung mga importanteng information na nasa cellphone niya, wala na rin. Sabi niya, ang nasa isip niya ay sisihin ang amusement park. Kasi dapat bago siya pinasakay, ay inulit-ulit sa kanya na hindi pwedeng dalhin ang cellphone. Nasa isip din niya na sisihin yung kanyang pamilya dahil ang iingay sa pila, kaya malamang na hindi niya narinig yung reminders. Pero na-realize niya na siya pa rin ang responsable sa choice na pinili niya. At hindi naman nagkulang ng reminders ang amusement park. Alam mo, ganyan din natin tinatrato ang buhay natin kadalasan. Sinasantabi natin yung mga paalala ng Diyos, ang mga panawagan niya sa atin na hanapin siya sa buhay natin ng masigasig at seryoso, pero hindi natin ginagawa. Kinukumbinsi natin yung ating sarili na okay naman ang buhay ko. Kahit pa nabasa na natin yung warning at reminders ng Panginoong Hesus sa Mateo 16:25, ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Sabi sa talata ay kung mas mahal mo ang buhay mo kaysa sa Diyos, ay mawawalan ka lalo nito. Pero kung ibibigay mo sa Diyos ang iyong buhay, ay magkakaroon ka ng meaningful na buhay dito sa lupa at buhay na walang hanggan din kasama ang Panginoong Hesus. Kaya alam mo, katulad nung lalaki sa amusement park, ay ini-ignore din natin yung paalala sa atin ng Panginoong Hesus. Hindi natin pinapansin ang warning niya. Hinahanap natin yung happiness sa party, kasikatan, career, material collections, hobbies at iba pa. Hanggang isang araw, tumama sa iyo yung problema. Nagka-problema ka sa pinansyal, health issues, o broken families, at pakiramdam natin parang pasan natin ang buong mundo. Na-realize din natin na wala pala tayong control sa mga bagay na pinanghahawakan natin. Maaari ang iyong relationships ay nasira, ang iyong prayer life ay wala na din, at gusto mong sisihin ng ibang tao o sisihin ng Diyos. Pero kaibigan, hindi nagkulang ang Diyos sa paalala sa atin. Kaya lang mas pinipili natin na huwag na lang pansinin ang panawagan ng Diyos. Kaibigan, alalahanin mo ito, hindi nagbibigay ng warning ang Diyos para takutin tayo. Kundi nagbibigay siya ng warning para maiwasan natin ang kapahamakan. Hindi porket malakas ka at may pera ay buhay ka. Hindi porket meron kang karelasyon na gusto mo ay buhay ka. Kaibigan, pwede kang meron ng mga bagay na ito pero patay ka spiritually. Sabi sa Ephesians 2:5 na kahit itinuring tayong patay dahil sa mga kasalanan natin, muli niya tayong binuhay kasama ni Kristo. Kaya naligtas tayo dahil lamang sa biyaya ng Diyos. Sabi dito ay bago pa sila naligtas, ay ano yung kanilang kalagayan? Sila ay patay dahil sa kasalanan. Maaaring nakakahinga pa sila, nakakapagtrabaho, nagagawa nila ang gusto nilang gawin ng malayo sa Diyos. Pero sila ay itinuturing ng Diyos na patay. Kaya kaibigan, tanungin mo ito sa sarili.
Ikaw ba sa mata ng Diyos ay buhay o patay? Pero tingnan mo to, nung sila ay nanampalataya sa Panginoong Hesus, sila ay muling binuhay dahil sa grace ng Diyos. Ang ibig sabihin, kahit wala ka ng mga bagay na tinatangkilik ng mundo, ay ikaw naman ang may totoong buhay dahil hinanap mo ang Diyos sa iyong buhay. Nakinig ka sa warning niya. Kaya kaibigan, makinig ka sa warning ng Diyos. Ibigay mo buhay mo ngayon sa Diyos at ikaw ay bubuhayin niyang muli. Pangalawa, depend on God for your provisions. Sabi sa Ikalawang Hari 18:7, ang Panginoon ay kasama niya saan man siya magtungo ay nagtatagumpay siya. Ang sabi sa talata ay palaging nagtatagumpay si Hezekiah dahil bukod sa kasama niya ang Diyos, ay siya din ang nagbibigay ng lahat ng kailangan ni Hezekiah para magtagumpay. Naalala ko noon nung kami ay nagsisimula pala sa aming maliit na negosyo. Wala kaming malaking puhunan para pambili ng makina na kakailanganin namin sa aming copier at printer rental business. Sabi ko noon, Lord, kung ikaw ang nagbigay ng business na ito, ay sisiguraduhin mo na kami ay magtatagumpay. Basta sa'yo lang kami aasa. Tuloy-tuloy kitang hahanapin at kikilalanin kahit anong mangyari. Ang business na ipinagkatiwala mo sa amin, gagamitin ko para makilala ka ng aming magiging empleyado. Alam mo, by God's grace, ang Diyos ang nag-provide ng wisdom sa akin para gumawa ng website at gumawa ng online business listings. Ang Diyos ang nag-provide ng mga online platform na ito. Ang Diyos ang nag-provide ng skill na kailangan ko para maka-adapt ako sa bagong technology. Kasi ang uso noon ay ang PLDT directory at newspaper ads. Yung mga kalaban namin nandun sa PLDT directory. Ako naman, wala naman akong pambayad para magpa-ad sa mga ganitong platform. Kaya ang Diyos ay nag-provide ng ibang way. Ito nga ang sa online. At ito ang grace ng Diyos. Dahil araw-araw ay nakakakuha kami ng inquiry at orders. Now, ang sumunod naman na problema ay maraming order. Pero wala kaming pambili ng machine. Alam mo, by God's grace, biglang may tatawag sa akin na magtuturo sa isang junk shop. Sasabihin niya, meron dito available mga galing sa kumpanya. Now, aksidente ba ito? Sino ang nagpadala ng tao na nagsabi sa akin na may printer doon sa junk shop? Ang Diyos ang nagpadala. Grabe, sabi ko, praise God, Lord. Ikaw ang aming provider. Sumunod na kailangan namin ay mga supplies na kakailanganin namin para makapag-maintain ng makina. Kaya lang, again, wala naman kaming puhunan. Grabe, by God's grace, si Lord ay nag-provide ng supplier. Tapos ang amazing pa dito ay may pagkakataon na ang terms na binigay sa amin ay hindi 30 days o 90 days, kundi meron pang 3 years to pay. Grabe, sabi ko, Lord, kumpanya mo ito. Kaya ikaw din ang nagpo-provide na kakailanganin niya. Salamat po.
Kaibigan, depend on God for your provision. Huwag ka umasa sa mga connection mo. Ang ibig sabihin na nagdedepende ka sa Diyos ay patuloy kang naghahanap sa Kanya. Araw-araw ay hinihingi mo sa Kanya ang direksyon. Lord, anong gusto mong gawin ko ngayong araw na ito para mag-glorify kita? Lord, ito yung pinagdadaanan namin sa aming marriage. Anong gusto mong gawin ko? Paano ako magre-respond sa aking asawa? Paano ako magre-respond sa aking boss? Anong direksyon mo sa akin sa ministry? Alam mo, pag nagdedepende ka sa iba't ibang provision ng Diyos sa iyo, sa lahat ng area ng buhay mo, ikaw ay magtatagumpay. May isang misyonaryo ang nagkwento na doon sa lugar ng kanilang misyon ay may namatay na nanay na nagsilang ng sanggol. Kaya sinikap daw nilang gumawa ng improvised incubator para sa kakasilang pa lang na baby. Kaya lang ay yung kanyang hot water bottle ay sira na. Ito pa naman sana yung magbibigay ng init sa baby. Kaya nagsabi siya sa mga bata na manalangin para sa baby at manalangin din para sa kapatid ng baby. Alam mo, may isang bata, nanalangin siya, sabi niya, Lord, magpadala ka po ng hot water bottle ngayon. Kasi kung bukas pa po, ay too late na, mamamatay na po ang baby. At Lord, magpadala ka din ng manika para sa kanyang kapatid para hindi po siya malungkot. Alam mo, nung kinahaponan, may malaking package ang dumating galing England. Habang binubuksan ng missionary yung box, nakatingin yung mga bata at doon nga sa mga damit ay may nakalagay din na hot water bottle. At nung nakita ng bata na nagpray na may hot water bottle doon sa box, agad niyang hinalukay yung box sa kalaliman. Sabi niya, kung pinadala ng Diyos yung hot water bottle, ay pinadala niya din ang manika at hahanapin ko ito. At alam mo, tama siya. Dahil meron nga manika sa ilalim ng mga damit. Alam mo, na-realize nila na 5 months ago, bago pa maipadala yung package, ay alam na ng Diyos ang pangangailangan na ipapanalangin ng bata. Kaya yung Panginoon ang nag-guide doon sa grupo ng mga babae na nagpapak ng package na maglagay ng hot water bottle at manika. Kaibigan, keep on seeking, keep on knocking, and keep on asking at ikaw ay makakatanggap. Bakit? Because God is your faithful provider. Pangatlo, depend on God for your strength. 2 Kings 18:7-8, siya'y naghimagsik laban sa hari ng Assyria at ayaw niya maglingkod sa kanya. Kanyang nilusob ang mga Pilisteo hanggang sa Gaza at sa mga nasasakupan nito, mula sa muog bantayan hanggang sa lungsod na may kuta. Alam ni Hezekiah na ang lakas na kailangan niya para magtagumpay ay ibibigay ng Diyos. Kaya naghimagsik siya laban sa Assyria at nilabanan din niya ang mga Palisteo. Alam ni Hezekiah na sa lahat ng tagumpay ay ang Diyos ang lumaban para sa kanya at nagbigay din ng kalakasan sa buhay ng tao. Alam mo, na-realize ko sa buhay ng tao ay palaging merong dalawang pagpipilian.
Aasa ka ba sa iyong sariling lakas o aasa ka sa Diyos? Yung mga taong mataas ang pride, aasa sa sarili para siya magtagumpay. Naniniwala siya na masosolve niya yung kanyang problema sa buhay, sa sariling lakas. Kaya nga minsan sa church, nangyayari din ito. Ah, ganun, may problema ka sa kasalanan, try harder. Ma-overcome mo din yan. Konti lang ang umattend sa church nyo, nako, try harder sa pag-invite at pag-share ng gospel. Kung may problema, try harder at magtatagumpay ka. Kaibigan, nasanay tayo sa ganitong mindset. Kaya tuloy pag nakaranas ka ng tagumpay, akala mo ikaw yun. Eh kasi nag-try harder ako eh. Nagsikap ako kaya ang galing ko. Kaya nga ganitong mindset, nagde-develop ng pride. Pero tingnan mo sabi ni Pablo, 1 Corinthians 15:10, subalit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako, at ang kanyang biyaya na ibinigay sa akin ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Sa halip, ako'y naglingkod ng higit kaysa kanilang lahat, bagaman hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos na nasa akin. Grabe, sabi ni Pablo, kung ano man ako ngayon, bagamat marami ako na-accomplish, ay hindi ako ito. Grace lang ito ng Diyos sa akin. Kaibigan, may mga bagay sa buhay natin na hindi mo masusolve maliban sa grace ng Diyos na tulungan ka. Hindi mo kaya mapagtagumpayan ng kasalanan mo. Hindi mo kaya maging matagumpay sa sarili mo. Kundi ang Diyos na nasa iyo ang tumutulong sa iyo. Bakit? Para kung nagtagumpay ka na, ay siya yung mapaparangalan mo at hindi ang iyong sarili. Marahil gusto mo din magkaroon ng tagumpay. Gusto mo magkaroon ng impact sa mundo. Impact sa iyong asawa, anak, magulang, katrabaho. Magdepende ka sa Diyos at ikaw ay pagtatagumpayin niya. Kung gusto mo magkaroon ng impact sa ibang tao, kailangan mo na magkaroon ng impact sa iyo ng Diyos. Kailangan mo muna siyang maranasan. Sabi ni Socrates, let him that would move the world first move himself. Sabi ni Socrates, bago ka magkaroon ng impact sa iba, ay kailangan mo na itong magsimula sa iyo. Kaibigan, gayahin mo si Hezekiah. Isuko mo ang buhay mo sa Panginoong Hesus ngayon din. Manampalataya ka sa Kanya na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Pag ginawa mo ito, papatawarin ka niya at bubuhayin muli. Kahit nasan ka ngayon, ipahayag mo sa Kanya ang iyong pananampalataya. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na yung aking puso. Pumasok ka't manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na yung aking kasalanan. Tulungan mo akong magbago at maglingkod din sa iyo para sa iyong kaharian. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo.
When we rely upon education, we get what education can do. When we rely upon skill, we get what skill can do. When we rely upon technology, we get what technology can do. When we rely upon organization, we get what organization can do. When we rely upon prayer, we get what God can do. Kaibigan, ang tagumpay ay hindi nakabase sa edukasyon, skill, technology, organization, kundi sa Diyos. Kaya kung gusto mo magtagumpay ay una, eliminate distraction. Tanggalin mo ang anumang nagiging sagabal sa pagsunod mo at paglapit sa Diyos. Pangalawa, never abandon your trust and commitment to God. Sumunod ka sa pinapagawa niya sa iyo. Huwag kang mag-compromise at makikita mo kung paano siya kumilos. Taste and see that the Lord is good. Pangatlo, depend on God on your security, provision, at strength. Huwag kang magtiwala sa sarili. Hindi self-confidence ang kailangan mo, kundi God confidence. At pag ginagawa mo ito, kaibigan, ikaw ay sasamahan ng Diyos at pagtatagumpayin kahit saan ka man tumungo. God bless.